Buenos dias, damas y caballeros. We recorded this vlog last night para malaya tayo makapag-jogging early this morning as you are watching this. So, this is a follow-up doon sa vlog natin sa di umano'y, ha, di umano'y or tanggap naman at public knowledge na yan sa Davao na itong si Cagayan de Oro 2nd District Councilor Girlie Balaba ay naging girlfriend ni former President Rodrigo Roa Duterte. May mga reports nga nung kahit nung mayor pa siya at habang reporter pa ito ng ABS-CBN. Siya yan. At kasing edad lang daw yan ni Sara Duterte. Maraming sinasabi dyan sa Davao. So, we are doing a follow-up on this issue dahil di umano, yung pagsulpot nito sa eksena ay nag-create ng away-away dyan sa kampo ng mga Duterte. At tulad nung nireport natin noon na nag-aaway-away yung mga organizer dyan sa The Hague. Yung isang organizer dyan na vlogger, pinagalitan ni former Duterte spokesperson Harry Roque at inaway rin ni Maharlika. Ngayon naman di umano, according doon sa vlogger na inaway nila na si Alvin and Tourism ang vlog niya, di umano pera ang dahilan ng pag-aaway nila kasi somehow inakusahan daw ito si Alvin na binubulsa yung mga pera or nag-organisa ng mga rally dyan para sa pera lang or para makatanggap ng pera sa mga Duterte, kay Sara Duterte o kay Napulong, ganon. So dinideny naman ito ni Alvin. At isa pang issue dyan ay parang nabastos ata sila Harry Roque dito kasi parang nasapawan sila sa pa-epal <laughs> dyan sa mga rallies at saka kung ano man aktibidad dyan. So dito pinapakita na yun nga, indeed money is the root of all evil. At ganun rin nangyayari ngayon. Inaakusahan rin yung kampo nila Maharlika, ha? Ni Contreras ang pangalan nito na Na gano'n rin daw itong si Girlie Balaba na tumatanggap rin daw ito ng pera kay Imee Marcos kasi itong si Maharlika ay mainit ang ulo nito sa kay Imee. Na sa tingin niya hindi talaga tapat sa mga Duterte, kumbaga ginagamit lang daw ang mga Duterte. Wala talaga siyang tiwala dito kay Imee at sinasabi niya ito parang ang Trojan horse ni Imee para to be on the good sides of the Duterte. So ngayon nag-aaway-away na sila. Ha? Inaatake ng grupo nila Maharlika at ibang vloggers itong si Girlie Balaba. Pero ito naman si Sara Duterte nag-side dito at saka ibang vloggers rin ni Sara Duterte kasama na si presidential son at acting mayor or vice mayor, pero magiging acting mayor in the absence of Duterte na si Baste Duterte. At siya nag-side siya dito kay Girlie Balaba na in-endorse rin ni Sara during the last campaign season. So may mga reports pa nga na hindi rin close dito sila Honeylet Avanceña. At meron pa nga sinasabi na parang nakikita ni Honeylet na common law wife ni Duterte na parang competitor ito for the heart and attention of Duterte. Itong si Girlie Balaba na former reporter ng ABS-CBN dyan sa Davao. So ayon sa report dito sa bilyonaryo.com na kwan nga, in the middle of a fight yung mga DDS forces, and that is why we are reporting this kasi may public interest rin ito, kasi kung pinag-awayan nila, pera ba ni Imee na alam naman natin ay senator with her pork barrel and with her salary and benefits from the Senate, at saka ito rin mga Duterte, may mga akusasyon rin na, di ba, at according to Attorney Kristina Conti, yung ICC Assistant Counsel, na mga 1 trillion daw ang nabuo itong mga Duterte sa mga criminal activities, to include yung mga irregularities, drug operation, POGO operation, at kung ano-ano pa. So, or from Hundreds of billions to 1 trillion. So, pera pa rin ng bayan ito, pera pa rin ng Pilipinas ito. Ha? That's why kung pera ang usapan, interesado tayo diyan. So this is not chismis, this is not maritesan, but this is an issue of public interest. So according dito sa politico.com article na sa away nito, itong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ay nagbigay ng support, naghayag ng suporta niya kay Cagayan de Oro Councilor Joylene Girlie Balaba na in the face of attacks from other DDS forces. So maganda rin balita ito sa atin dahil sila-sila mismo nag-aaway dahil sa pera. In a recent post ni Baste Duterte na shinare niya yung news ng bilyonaryo.com, yung video na plinay natin kahapon kung saan nagpapakita na sinubukan itong si Girlie Balaba makapasok sa loob ng detention center ni Duterte sa The Hague, pero hindi siya pinagbigyan, kagaya ng hindi rin pinagbigyan si Senator Imee Marcos dahil hindi nga siya asawa ni Duterte. Ha? So, kumbaga recognize na talaga dyan si Miss Honeylet Avanceña na common law wife at si Mrs. Zimmerman. At sa post niya, naglagay si Duterte ng ganitong caption. "Kanang sigeg lagi raman nila akong di ganahan diha. What I don't like are those who keep babbling nonsense." So, kumbaga, in-express niya yung galit niya doon sa mga tao na kung ano-ano lang ang sinasabi. Ha? At marami nag-interpret dito sa caption ni Baste na binabanatan niya yung sila Maharlika na ang tunay na pangalan ay Claire Contreras na US-based vlogger ito na binabanatan itong si Girlie Balaba. Kasi ito daw mga Duterte children are close rin dito kay Girlie. At ito isa rin supporter ni Duterte na itong si Tio Moreno ay ganun rin, naglagay rin ng caption doon sa video ni Girlie na sinabi, "Buti pa si Girlie Balaba, friends ni Vice President Sara Duterte. Iba dyan, nga nga." So both Baste at saka itong si Tio Moreno could be hitting itong si vlogger Claire Contreras, also known as Maharlika, na binabanatan itong si Claire Balaba na inakusahan nila na Bayaran daw ni Imee Marcos. At ito daw nagki-create ng tension o ng away among the Duterte groups. Yan. So in short, pera pa rin. Pera pa rin ang dahilan ng pag-aaway nila. So kagaya rin doon sa nireport natin yung pag-aaway ni Harry Roque doon sa mga organizers ng mga rally at mga events doon sa The Hague, kung saan gun rin, pinag-awayan rin nila pera. So ganun rin, pera rin is the root of all evils root of all evil sa mga Duterte groups at Duterte vloggers. Yan. So kahit papaano nakikita natin may pattern talaga. Kumbaga walang personalan, pera-pera lang. <laughs> So yan lang po. Yan lang po ang update natin dito sa issue na ito. Thank you very much for watching and I'll be seeing you in my next vlog.